Labing tatlong amputees sa bayan ng Guimba napabilang sa beneficiaries ng libreng artificial leg mula sa Kapampangan Development Foundation sa tulong ng L G U Guimba. Nawala na. Labing tatlong persons with disabilities o P W D na beneficiaries ang napagkalooban ng bagong artificial leg sa bayan ng Guimba. Sila ay mga amputees below at above the knee na mga naputol ang paa dahil sa sakit na diabetes at biktima ng aksidente sa trabaho o kaya naman ay sa daan. At bahagi ng kampanya na maipalaganap na mayroong ganitong klase ng disability assistance sa tulong ng L G U, nagkaroon ng awarding sa mga recipients ng prosthetics na paa umaga ng Lunes, Agosto labing-walo, pagkatapos ng flag ceremony sa Guimba Municipal Compound. Sa labintatlong beneficiaries, apat dito ay natanggap na noong March twenty-seven, habang ang dalawa ay nitong August twelve. Ang natitirang pito ay posibleng matanggap bago matapos ang taon. Ang mga artificial legs na ito ay mula sa Kapampangan Development Foundation Incorporated o K D F I, isang non-stock, non-profit organization sa San Fernando, Pampanga na tumutulong sa mga may disability sa buong Central Luzon, hindi lamang sa paa kundi pati na rin sa kamay at buong katawan gaya ng mga kapansanan sa paningin, pandinig at pagsasalita. Longtime partner ng L G U Guimba ang K D F I simula twenty eighteen. Sa ganitong programa sa pamamagitan ng uh, Persons with Disability Affairs Office o P D A O, ng uh, Municipal Social Welfare Development Office o M S W D O at ng tanggapan ni Mayor Jesulito Doclito Galapon. Mahigit doble ngayong taon ang bilang ng naging beneficiaries ng prosthesis sa munisipalidad. Mula yan sa dating anim lamang sa loob ng limang taon, mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-three. Yan ay batay sa record ng P D A O na mula sa K D F I. Since twenty eighteen din, nakatanggap mula sa parehong uh, service provider ng tatlong customized wheelchair para sa mga batang may mobility impairment at walong adult wheelchair. Ayon kay P D A O Head Larilyn Pantaleon, ang mga beneficiaries ay nag-apply sa kanilang tanggapan na siyang nagsumi- uh, at sila ang nagsumite ng request sa foundation. Dadaan ang mga ito sa screening at assessment at kapag naaproba ay susukatan na para sa manufacturing ng artificial na paa. Sagot ng PhilHealth ang gastusin sa artificial leg habang sagot naman ng L G U ang transportasyon ng mga beneficiaries sa pagsusukat at sa pagka-claim ng uh, artificial uh, leg. Ang P D A O na rin ang tumutulong sa mga aplikante na makakuha ng PhilHealth membership na libre rin para sa P W Ds kung sakaling wala pa ang mga ito.
Hindi anya tumitigil ang uh, tanggapan na humanap ng sponsors at service providers para sa kapwa may kapansanan. Ang artificial legs ay malaking tulong sa uh, aniya sa pagbabalik ng self-esteem, independence at tiwala ng mga P W Ds sa kanilang sarili. Hinikayat naman ni Mayor Doclito ang mga kababayang nangangailangan ng prosthesis. Anya, makipag-ugnayan sa M S W D O at P D A O upang maipasa ang request sa mga service providers na willing tumulong upang mabigyan ng oportunidad na muling makalakad. Bahagi ito anya ng kanyang pagnanais na mag, uh, mabigyang pansin at mapagsilbihan ang lahat ng sektor sa lipunan.
Oo.
Ayan.
Ah, artificial leg, ah, yung mga na yung mga ano na yun, yung mga beneficiaries na yun, nakakabit na, 'di ba?
Mm-mm. Mm-mm, naikabit na.
Oo, bakit nakasaklay pa rin sila? So, hindi ba sila pupuwedeng lumakad na yun lang ang ano, gamit nila?
Um, meron yung iba kasi pa- possible na kailangan pa rin ng, oo, ng uh, assistive device.
Masakit. Saklay. Oo.
Uh, posibleng panimula pa lang kasi yung iba kakatagal.
Oy.
Kalalagay lang eh.
Mm, mm.
So, posibleng sinasanay pa nila yung sarili nila. Um, at yung iba, yung iba ba? Yung iba ay nakaano eh, no?
Mm. Merong isa, o yung iba walker o kaya nakasaklay.
Walker. Na naka-walker. Mm-mm.
Pero meron akong isang nakita na nakatayo siya walang walang saklay, gano'n.
Mm-mm. Baka sanay na siya. Baka po- posible kasing ganon na nagsasanay pa kasi nung August twelve lang nila na-receive. Yung dalawa doon ha, oo.
Dumating na na-receive, oo.
Ilan, yung apat ay nung March twenty,
Na-receive, ibig sabihin nakabit na sa kanila yun, eh, ano?
naisukat na at naikabit, oo.
Mm.
Nai-award na. Kumbaga nakuha na nila doon sa,
Mm.
sa ano, sa Pampanga. Ayan.
Oo, kaya inaalalayan pa nila yung ano.
Mm-mm. Ay, papunta pa lang yan. Susukatan pa lang.
Ah, susukatan.
So, yung papunta. Yan yun, dyan, yan mismo yung, ah, uh, yung, oo, sa Pampanga, oo, sa, sa San Fernando, yung mga naka, yung uh, pinilahan nila para magpasukat.
Yung sa Kapampangan Development Foundation. Oo, galing naman nitong foundation na 'to.
Mm-mm. Marami silang natutulungan.
Oo, lahat kayang ano, lahat kaya ano, lahat ng yung mga oo.
Meron din sila sa hair lip at saka yung, anong tawag mo doon? Yung cleft sa mga bata. May salamin, may hearing aid din.
Oo, ano sa sila 'no, isa na talagang institusyon.
Mm. Mm-mm. Matagal na silang tumutulong.
Oo. Kaya lahat ng mga L G Us yung, ah, kanilang tinutulungan. So, hindi lang naman oo, siguro naman.
Yun ang hindi pa natin na sa buong region, syempre, uh, most likely marami yan sa Pampanga, syempre, kasi uh, kung ang tatanungin natin ay ang tawag mo doon, sila yung magiging, oo,
Mm. Yung ha yung coverage nung kanilang ano, nung kanilang, ah, project o ng program.
parang may priority siguro. Priority siguro yung mga tagang Pampanga.
Mm.
Pero nag-a-accept din sila ng iba na pwedeng matulungan.
Ibang, ah, probinsya at ibang bayan, oo.
Mm-mm. Bukod dyan sa K D F I, meron pa tayong iba ng partners. Ito naman, since twenty fourteen hanggang twenty twenty-two, uh, partner natin ang Prosthetic and Brace Center. Uh, walang specific kung ano to eh, kung saan ang location.
Oo, ang P D A O ang members, ang beneficiaries.
Pero, oo, P D A O ang kausap. Oo, oo. Yan ang uh, parang partner since twenty fourteen. Since nag-start ang P D A O mismo. Tapos meron ding mga sponsorship mula sa central office ng D S W D. Siyam na P W Ds ang nabigyan ng artificial leg at isa ang artificial arm. Sabi ni Ma'am Larilyn, medyo mahirap daw makakuha ng artificial arm.
Mhm.
Kasi bukod sa ma- uh, mahal, uh, kakaunti lang yung...
Nawalan ng kamay siguro.
Uh, oh, hindi. Tsaka yung service provider na ano, na uh, yung nagki-cater siguro sa re- region, ganun.
Ah. Mm, mm.
Oh, pero covered yan ng PhilHealth din. Yung paa, ang coverage ng PhilHealth ay thirty thousand hanggang ninety-five eh.
<coughs>
ninety-five thousand.
Ah, nakakakuha din itong ano oo, funded ng, ah, itong oo, ng K D F, oo, nasisingil nila sa PhilHealth.
Sa PhilHealth nila nakukuha yan. Oo. Sponsor ng, oo, ang nasisingil nila sa PhilHealth. Oo. Mm-mm.
Oo, kaya kaya nabubuhay din sila.
Kaya, oo. Tapos yung,
Oo. So, may sponsor sila na outside government.
mm-mm.
Ah, okey lang 'yun, pero ang isang tiyak ay meron silang pinagkukuhanan ng PhilHealth.
Mm-mm. Oo, kasi nga, hindi sila, itong mga nasa Guimba, hindi sila makaka, wala kung wala silang PhilHealth, hindi sila mapapabilang sa ano, oo.
Ay na Ay hindi sila ma-accommodate, oo.
Oo, kaya nga tinutulungan din ng P D A O yung mga nag-a-apply na makakuha rin sila ng PhilHealth. Kasi libre din naman yun sa mga P W Ds.
Mm, mm, mm.
Ayun. Um, ano pa ba? Meron din yung, ito, yung K D F I, ito yung pinakamarami eh, since twenty eighteen. At ano yan, um, parang mas na-maximize natin yan ngayong taon. Medyo mat- yung iba lang, medyo matagal ma- bago makuha, katulad yung nung March twenty, yung natanggap nila nung March twenty-four.
Mm. Ito kailan nila ipinoproseso 'tong ano, itong mga ikinabit na 'to na, ah, na-awardan nung Monday?
Mm. Yung March twenty-four, yung na-receive nung March twenty-four, September nila in-apply last year.
Mm.
Eh, napag-abutan ng, siyempre, nag, na end of year.
Tapos ito in-apply nila ng
Ito naman, meron yung in-apply nila nung uh, June, June twenty-two.
Mhm.
June twenty-two, yan o, yan yung nagpunta sila. Nagpasukat na siyam, kasama nila yun. Ay, siyam na nagpasukat.
Yung dalawa nakuha na nung August twelve.
Mm.
Tapos yung tat, yung remaining na seven, mga three months pa daw nang mag-aantay ng konti.
Ayun, ang galing lumakad nun 'no?
Mm-mm. Ayan na, sila siguro sila talaga yung mga ano na.
Oo.
Sila yung mga talagang, oo.
Oo, yung nauna.
Tas ito, kasi syempre, itong prosthetic, itong prosthetic na above the knee, parang, eh, ito, ito kaya, ay hindi pala.
At ang mga bago.
Yung above the knee,
Above the knee, eh, di yan yung mga napuputulan talaga rin.
oo, yung mataas. Meron yung iba kasi na hindi naka, ano eh, hindi naka-attend.
Mm.
Ito, tignan mo naman yan, no? Kawayan yung ginawa niyang paa. Tapos yung isa naman, P V C, yung naunang picture kanina. Ayan, so, meron din mga tumutulong. May mga talagang nag-provide ng serbisyo para makakuha ng, uh, ng paa.
Mm. So, meron na silang paa.
Mm-mm. Mm-mm, may paa na sila at mm, makakapagtrabaho na sila.
Ayan, sige.
Hindi na sila magiging dependent
Oh, dapat ang kasunod na nun, eh, ano maipo-provide na hanapbuhay nila na sa tulong pa rin ng ano, ng L G U naman para maging productive sila.
ng mm-mm. Mm-mm.
Kasi may paa na, eh, 'di ba?
Mm-mm.
Oo, may kamay naman.
Di ba meron din, meron namang mga kabuhayan na ano ang P D A W eh, mga trainings na pwede na lang makuha para makatulong.
Mm.
Yung isa naputol dahil sa grass cutter eh.
Oo. Wow, grabe naman ano?
Di ba? Tas oh, yung isa naman ano, uh, parang tawag doon, uh, vehicular accident, tas yung dalawa diabetic.
Paano
So kailangan talaga alagaan yung ano. Ang mahal pala ng prosthetic arm.
Paa.
Ang prosthetic arm ay one hundred fifty thousand.
Tapos itong paa.
Yung paa, sa D S W D daw, ay forty-five thousand yung paa.
Mm.
Yung prosthetic, kailangan pang kumuha ng iba pang sponsor. Halimbawa, idaan sa P C S O. Nung nakakwentuhan ko si Ma'am Larilyn, yun yung uh, isa sa mga nasa, nabanggit niya eh. Although, tumatanggap naman daw sila talaga ng ano, ng aplikasyon at uh, sa abot ng kanilang makakaya, tinutulungan nila sa mga papeles, mga dokumento para makakuha ng prosthetic, prosthetic arm.
Oo. Ay, oo, yan talaga ang dapat nilang gagawin.
Mm-mm.
Para maka-access.
Uh, correct, oo, para mak- maka-access nga ng ganong ano, klase ng
Sige.
Radyo Natin.